Big achievements ni Hambog dahil nabili ko na nga pala si Gus ayon sa halagang 32,000 pesos.
I'm so rich.
Di ko na nga din papatagalin pa kaya naman isabak na natin yan sa mga nasa team recruit.
Pakitang gilas na naman siguro mo.
Paano masabi?
Hero banning na naman at wala tayong magawa kundi sundin ang suggestion ng mga kakampi dahil masunurin akong tao.
Harley ako.
Ba't ba naloloko kayo dyan?
The enemy is picking.
Dahil last pick ako ay ipag-a-adjust ko sila my idol.
Oh. Okay. Ikaw na rin, bakit pinatay yung Harley ko?
Your team is picking.
Up.
May sa demonyo ka, ba't yung gagatong ka na naman?
Ako na mag-roam.
Yan! Perwisyo yan!
Ang pangit kasi mag-jungle eh.
My blood boils until the day I
The enemy
Dahil magaling yung MM sa karom.
die.
Ako magaling dyan.
It is in despair that I see the fondest hopes.
Palit tayo, pre.
No.
Ah, kahit anong tank ang gagamitin mo, mayroon lahat sa atin yan.
Tamang flex lang ako ng mga tank heroes kaso meron daw pala si my idol lahat ng pinakita ko kaya eto na lang.
Sus! Yun lang ba?
I'm bound.
Ito, boss.
Enemy is
Bilang isang mabait na tank ay tulungan kong mag-farm ang core namin.
Retreat!
Okay.
Anong klaseng tao ka?
Tapos kinuha mo pa.
Sorry, sorry.
Sorry idol, di ko sadya yun.
Ay, ang sarap magpatalo. Ang ina mo, sorry, sorry.
It's okay.
Tangina, sabi ko ba?
Bilang mabait naman ako ay tumulong na din ako sa pag-take down ng turtle.
Fate can't define me.
Pwede na!
Dumalaw naman kami sa bot lane para ipakita ang malupit naming combo. Go na go ang baklang Dragon Ball kaya naman pati kami damay-damay.
<laughs>
Tawa-tawa ka pa?
Reporter? Eh, reporter!
Bumalik naman ako sa bot lane para iparana sa kalaban ng hagupit kong damos.
Ako yabang mo yun.
Request backup. Understood.
May kaguluhan sa turtle at may nagawa ng matino ang core namin kaya naman.
Biglang biglang kumambyo.
You better watch out.
Ipapakita ko naman dito ang fast hand kong combo gamit isang kamay habang nakapikit.
Ay, imposible yun ah. Mayabang na naman yan.
Our turret has been destroyed.
My choice is infallible.
Hindi nila ako mapatay-patay dahil wala nang mas kukunat pa sa itlog kong puro balat.
Sana all.
Watch my on my
Tunggu dyan, Rebel.
Huwag naman, Teng.
An enemy has been slain.
Sumama ako ulit sa bot lane at eto nangyari.
Off with you.
Kinuha na namin ang pagong at walang nakakapigil sa matindi kong titi.
Ally has slain the turtle.
Maangas ka boy kaya bibigyan ka ng leksyon ni Hambog.
Yabang-yabang nito.
Sumama na nga ako sa clash para tumulong kaya naman eto mga ganap dyan.
Launch attack. Understood. Has been slain. Monster kill.
Oh, so.
On my word.
May lord na kaya naman tuloy ako sa panggulo para di makalapit ang mga kalaban.
An enemy has been slain.
On the way naman ako sa bot lane dahil patay ang aming marksman kaya naman ipaghiganti natin yan.
Higantihan mo yung lolo mo!
Keep your opinions to yourself.
Slain.
On my word!
Your team destroyed. You have slain an enemy.
Mukhang mababaliktad pa ata ang laban dahil ubos ang mga bulbulan kong kakampi at pinasok pa nila ako.
Ikaw may kasalanan dyan.
Is under attack. Our turret has been destroyed. Under attack.
Report nyo.
Dahil ubos ay natipihan na naman ang ating bida kaya ending talo ang Hambog.
Mayabang ka kasi.
Defeat.